Saka punta to the moon, road trip, vroom vroom.
So yung bangus po, bangus alat, bangus dagupan. Ito po, yung mga medium size, seventy yung kilo. one seventy yung kilo. Itong mga malalaki, eh two hundred po daw ang kilo dito ngayon. Mga K L R T. So yung pong tilapia alat, ayan po, one hundred po ang kilo ngayon yan. Yung nagpaparamdam na si Bagyung Pepito. Tulad kagabi, wala pa namang ulan o hangin, pero signal number ten na ang Rizal. So ganun po katindi si Bagyung Pepito, kaya ingat po sa lahat, ha? Ingat. So dito tayo sa gulayan section. Kano pechay? Oh, yung pechay, sampu guhit. So tatlong guhit, trenta. May ilang guhit na kaya yan? Basta sampu guhit. Panday. Oh, oh.
At pala sa palengke hinanay mo.
Ayan oh. <laughs> Mga ilang kilo kukunin mo yan?
Alin? Hindi, piraso lang. Ito, mamahal, one eighty kilo niyan.
Oh. one eighty nga kilo ng talong.
Bumili ka na ng manok.
<laughs> O yung talong, one eighty kilo ngayon, mga L R T, oh.
one eighty yan.
one eighty kilo.
Ayan.
Oh, one eighty kilo. Ginto ang talong ngayon, gintong panahon.
Hindi, bumili ka na ng manok.
Ayan, oh. <laughs> Magkano yung kamatis?
one twenty.
O, kamatis, one twenty.
Wala nang magagawa eh. Susunod ka sa
May sa one twenty.
Mm-hmm.
Kaya ako bibili.
O, kamatis, one twenty. May kalamansi pa doon, bumili ko kahapon.
Sino?
Ha?
Sili, konti na lang. Nilagay ko sa suka yung iba.
Hindi ka, nalilibang ka, may ginagawa ka. Takot ako sa ulan. Ay, hahanapin pa natin yun. Ano gusto niyo? Oo, oh, sapsoy, dalawa.
Saka labuyo.
Sapsoy.
Hmm.
Sampo.
So, magkano lahat?
Ano?
Oh, lagi. Ayan o.
Ah, oo, sige.
Bagyong Pepito update. Ayan na po. Signal number three na Rizal. Pero kumbaga, normal pa lang din yung gantong ulan o hangin. Pero signal number three na tayo. Oh, dami saging. Oh. Dami stock na saging. Hmm. Magkano saging? sixty kilo. So, sixty kilo saging. Oh. So, madilim na yung kalangitan, no? Mga F B friends, mga K L R T. Tanay Public Market. So, mission na lang yung bibili namin and gogora na kami ni Commander Pauwi. Oh. Sabi, bibili mo so. Ano tricycle, oh? Ayun. Bumili ka na, bata yung matraffic. Ayun, sa kanto, sa may two-way, ayun. Hintayin na lang kita doon. Ito pala si classmate Romel eh. Oh. <laughs> Diyan pala si classmate Romel, oh. Ah. <laughs> So mga ka-L R T, ito po yung ating Tanay Public update ngayon. Yung mga presyo ng bilihin. So ito, medyo lumalakas na yung ulan at bugso ng hangin dahil kay Bagyong Pepito. Ingat po sa lahat and God bless. Thank you for watching.